Ba't walang helmet si ate? Alam mo ba magkano ang violation? Bibigyan kita ng helmet na bago. Ayan. Kasha.
Oh, thank you, sir.
O. Ingat po, ingat. <laughs> Hello po. Yan din, walang helmet. Walang helmet. Dalawa yan. Patawirin niyo lang doon para hindi masikip. Doon, doon, doon. Doon kayo dalawa. Doon po kayo, doon po. Doon. Ba't walang helmet si ate? Ba't walang helmet si ate?
Sabay lang ako, sir, kasi late na late na po ako.
Yun lang po siya, nakisabay lang siya dun, idol eh.
Oh, oh.
Andun lang siya eh.
Oo nga.
Sana ako dyan.
Oy, pero nagmumotor ka ng walang helmet. Alam mong bawal yon.
Opo, sir.
Tapos nakatsinelas ka pa. Paano yan? Kahit na late na, dapat nag-helmet pa rin.
Hindi, dito lang ako nakasabay sa kanya, sir, sa McDo.
Kasabay lang po siya dyan, sir.
Nadaanan niya lang sa kanya, sa McDo lang.
First time mo makisabay? Sa kanya. Pero pag sumasabay ka, hindi ka talaga helmet.
Nag-jeep ako, sir. Nag-jeep ako dyan. Eh, late na kasi ako. Mag-aantay pa ako ng pasahero.
Never ka umangkas? Ngayon lang?
Ngayon lang, sir.
Eh, di nga.
Pero pag umaalis naman kami, sir, nag-helmet naman kami.
O, nasan helmet mo? Dapat nag-helmet ka muna.
Dito niya lang ako nakita, sir. Mag-jeep lang ako.
Eh, yun nga. Dalawa-dalawa pa violation niya. Nakatsinelas. May lisensya ka ba? Peram na lang ng lisensya. Alam mo ba magkano ang violation ng walang helmet na angkas? Hindi mo alam. 1.5. Yung tsinelas, alam mo magkano? Dress code, 500. So magkano total? 2,000. Mabigat ang penalty, di ba? Kasi dapat bago kayo nagmomotor, nagsusuot kayo ng mga tama para hindi kayo nabibigyan ng ticket. Di ba? O ganito na lang para matulungan kita kahit konti. Imbis na 2,000 yung penalty mo, gagawin kong 500 dahil sa tsinelas. Siya, halika ate, bibigyan kita ng helmet na bago.
Wow, thank you, sir.
Ayos ba? Pahingang helmet, large. Bigyan natin to si ate ng helmet. Alam mo ba't kailangan naka-helmet? Bakit?
Sa disgrasya, sir.
Sa disgrasya, para makaiwas. Kasi ang disgrasya, hindi naman natin alam kailan mangyayari. Ang helmet protection. Saka sa susunod, kung aangkas ka, kahit paano mag-close shoes ka, ha?
Okay.
Para hindi just in case dumausdos, at least kahit paano may protection yung paa mo, di ba?
Opo.
Okay na sa'yo yun. Para at least bumaba. O sige. Pahinga akong helmet dyan. Pahinga ako isang helmet. Bigyan na lang kita ng bagong helmet. O, subukan natin kung kasya sa'yo.
O yan, kasha.
Oh, thank you, sir.
O, dapat ito nakastrap yan ha, na maigi. Modular to ha, pwede yan nakababa. Okay?
Thank you, sir.
Okay? Ang visor ibaba para maproteksyonan yung mata ha.
Opo.
Sa susunod ha. O, sir.
Sir, salamat po.
O sige. May mga visors na kasama yan ha. Mag-iingat ha.
Salamat sa'yo, Gab ko.